Nadagdagan pa ang kumpirmadong bilang ng mga Pilipinong marinong namatay matapos pasabugan ng missile ng rebeldeng grupong Houthi ang isang barko sa Red Sea. Live mula sa Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, ano na ba ang update at ilan ang kumpirmadong patay?
Ruth, tatlong uh, Pinoy na nga yung kumpirmadong patay matapos tamaan ng rocket missile itong uh, isang uh, cargo vessel sa may Red Sea. Ayon yan sa Department of Migrant Workers. Sinabi ito ni D M W Undersecretary Bernard Olalia sa kanyang panayam sa one P H. Nakausap na raw nila ang mga pamilya ng mga biktima at bibigyan ng tulong. Sa larawan mula sa Marino P H, makikita ang limang Pinoy habang sinasagip sa tubig. Kasama rito ang kapitan ng M V Eternity C. Pinaghahanap naman ang iba pang mga nawawalang tripulante. Ayon kay Olalia, nasa ligtas na kalagayan na ang mga na-rescue. Binabaybay ng M V Eternity C ang Red Sea papuntang Somalia para magdala ng pagkain para sa World Food Program nang biglang pasabugan ng rebeldeng grupong Houthi nitong Miyerkules. Tumama ang missile sa gilid na bahagi ng barko dahilan para pasukin ito ng tubig at kalaunay lumubog. dalawampu't isa sa dalawampu't dalawang tripulanteng lula ng barko ay pawang mga Pinoy habang ang isa ay Russian national. Narito ang pahayag ni Usec Olalia.
May uh, tatlong namatay, no, na Filipino crew natin doon. Confirm na po yon. At uh, nakausap na rin po natin yung uh, kani-kanilang pamilya. Meron po tayong mga balita, hindi ko lang po pwedeng i-confirm ngayon at uh, and for security reasons, na tayo po ay naniniwala na na-rescue. Na-rescue din yung iba pang nawawala.
Isa ang Pilipinas sa largest shipping manpower provider sa buong mundo, kaya naman kung saan twenty porsyento ng higit sa isang milyong marino ay mga Pilipino. Ruth, sabi ng uh, International Maritime Organization, yung geopolitical tension o yung hindi pagkakasundo ng mga bansa sa paligid nito ng rehiyon, yung uh, ugat nitong uh, gulo nga sa Red Sea. At simula November twenty twenty-three ay naitala na yung uh, sixty-three na pag-atake sa mga foreign or international shipping line. Ruth.
Reiniel, yan ngang binabanggit mo na geopolitical tension dahil dyan, itong Red Sea ay naideklarang high-risk zone para sa shipping. May sinabi na ba ang mga otoridad kung posibleng may paglabag yung manpower o yung ship owner na dumaan pa rin dyan sa bahagi na yan?
Mm-hmm. Ruth, sabi nung uh, D M W, uh, pansamantalang kanselado na itong uh, permit Nitong uh, manning agency na nagpaalis nga dito sa mga kababayan natin na tripulanteng lulan nitong uh, M V Eternity C. Unang-una, Ruth, ayun nga, dahil noong uh, twenty, mayroon ng uh, department order kung saan pinagbabawal na dumaan, no, doon sa hindi pinihintul, pinapahintulutan yung dumaan doon sa Red Sea at maging doon sa Gulf of Aden dahil nga dito sa tensyon doon sa rehiyon. Pangalawa, kung magkakaroon man ng pagdaan itong uh, ruta na sasakyan ng ating mga kababayan ay dapat merong uh, risk assessment documentation, at ito yung nakitang butas nitong D M W na parang hindi nga nasunod nitong manning agency. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Reiniel Pawid. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.